May isang aso na hari at makapangyarihan sa kanyang nasasakupan. Siya ang namumuno at nagpapasya kung ano ang tama o mali sa kanilang kaharian. Ipinakikita rito ang isang lider na abusado sa kapangyarihan at mapangapi. Sa katawan ng aso ay naninirahan ang mga pulgas. Ang mga ito ay sumisipsip ng dugo at nabubuhay sa paghihirap ng aso, ngunit hindi siya makawala sa kanila. Sumasagisag ito sa mga taong nakikinabang sa kapangyarihan kahit walang ginagawang mabuti, tulad ng mga tiwaling opisyal o mapagsamantalang kaalyado ng leader. Isang bagong karakter, si Kolorum, ang dumating. Siya ay rebolusyonario at matapang, lumalaban sa kasalukuyang sistema. Nilalabanan niya ang aso at mga pulgas dahil sa pang-aabuso, korupsyon at kawalang katarungan. Ipinakikita rito ang sigaw ng masa para sa pagbabago. Sinubukan ni Kolorum na pag-ibayuhin ang kamalayan ng iba pang hayop tungkol sa nangyayaring pang-aapi. Gayunman, ginamit ng aso ang kanyang kapangyarihan upang supilin ang pag-aaklas. Ang mga pulgas naman ay patuloy na nakikinabang at sinusulsulan ng aso laban kay Kolorum. Sa huli, nahina ang aso dahil sa patuloy na pagsipsip ng mga pulgas at ang rebolusyonaryong laban ni Kolorum. Naging simbolo ito ng pagbagsak ng mapaniil na pamahalaan kapag ang mamamayan ay nagkaisa para sa pagbabago.